Hi guys, magandang hapon. Today's video guys, uh, titingnan natin. Titingnan natin guys yung mga alagang aso. So andito ako ngayon sa tabi ng kulungan nila. Ayan, nag-iingay na naman. So ito, uh, tingnan natin itong isang ito. Hoy! Bon! Ano nangyari sa'yo? <laughs> Ha, maliligo ka ba ngayon? Ha? Maliligo ka ba ngayon? Up! Wow! Ito. Ano? Up, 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 up. Up dito, up. Ano nga ba ng dila guys? Oh. <laughs> Up dito. <laughs> Uy! Ayan guys, si Moon. Ito po yung Siberian Husky namin na nanggaling sa Iloilo nung araw. So ito naman, itong tatlong to, <laughs> mga hybrid na Labrador. Ah, uh, parang Rottweiler o Retriever, ganon. So tatlo yan guys, oh. Gusto nang ma makawala. Ayan. At uh, dumi nyo na. Ah. Maliligo ba kayo ngayon? O, up muna, up. <laughs> Ang galing naman ni Cookie. Ah. Si Cookie yung nasa gitna guys. At ito si Shuki, itong babae yan. Kasi ito yung nanay. Ang dumi na nila. So, yan guys, oh. Oh, maliligo sila mamaya-maya dahil may gripo na tayo dito, nag-extend tayo. So napapansin nyo guys, hindi pa tapos itong tiles na pinagawa namin kasi yung mga nagtatrabaho ay inabutan sila ng bagyo at uh, problema sa lugar nila. Kaya napending din yung pagtatrabaho nila dito. So ito guys, papakita ko, mapapansin nyo yung mga pagbabago dito. So ito. Yan, katulad niya, may C R na dito para lahat ng bisita na halimbawa may party dito sa may terrace namin, dito na lang sila magsi-C R.
Sana all.
So hindi na sila papasok doon sa loob ng bahay. Ito guys, so nakita nyo. Halos buo na to, tatilesan na lang yan at saka lalagyan ng kuan, bowl. Dahil may pinto na ito guys, ayan o. So naka-ready na rin yung mga dadaanan ng kuryente. So ito need lang eh, yan, naka back to back outlet lang siya. So need lang natin guys i-con to, i-grind to pataas. Tapos magkakaroon tayo ng connection papunta doon dahil nandun yung isang breaker sa kanto niya. Maglalatag lang tayo ng P V C pipe dito. Tapos magkakaroon tayo ng ilaw dito. Ito temporary lang to, yung solar. Maglalagay tayo dito sa gitna tulad dito. Yan yung floodlight natin na ginagamit temporary. Magkakaroon dito ng pinaka Uh, ilaw talaga sa gitna dito sa labahan, kasi labahan dito guys. Ayan, magiging labahan itong portion na yan.
At dito, imbis na naka-cordon yan guys, oh. Yan, naka-cordon, papunta dito, yun, sinasaksak na doon sa outlet doon. Lalagyan na natin ng switch papunta dito. So, yun, at yung layout nandito na lang sa gilid, papunta dito. So, yun, at medyo maganda-ganda na pagka natapos to kasi hindi pa kumpleto guys, oh. Ang daming pagkulang kasi wala pang takip yung drainage doon, tsaka dito. So, hindi pa nagagawa. So, ayan, oh, may shower din kami dito guys. Ayan. Lalagyan din ng shower dito. Para yung mga pamangkin ng misis ko kasi naglalaro sila doon sa may basketball court. Para pagkatapos sila maglaro, imbis na sa loob maliligo, dito na lang sila maliligo o kaya dito sa C R. Yun. Ayan, tahimik yung tatlo. Kumusta na kayo? Ano, Mon? Ha? Mon? Ikaw muna ba? Oh, wait, saglit ha. So ito guys, sinara ko muna yung pintuan natin dito para kaya lang natin masunog muna. Kasi ito, nagwawala na oh. Parang kabayo, damba ng damba. Ano? O sige na, labas na muna oh. Hop! Oy! Oy, Mon! Dito ka muna. Ayan, at siya muna ang papaliguan natin maya-mayang konti. So, lilinisin pa itong kulungan na to. So, yun. So, ayun nga guys. Uh, kaya si Mon, oh. <laughs> Aso na, nawala na. Ayun. <laughs> Ayan si Mon, at saka yung tatlo alaga namin. So, siguro maya-maya, uh, pag okay na yung anak ko. Siya kasi magpapakain yan guys. Mahirap uh, pakainin yung tatlo niya kasi nag-aagawa sila, baka maitulak ako eh. Mapasama yung bagsak natin. So, siguro hanggang dito na lang muna po at magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Paalam!